Hmm, yang nga po. Damdamagag. Ha? Nabayagan. Ha, nabayagan. Dati, perta na dahil titik sa
Hmm, kaungot.
Mayos ka.
O, di ba? Inalaan dati panty.
Saya.
Sapid. Ha? Agasan nyo. One. Agasan nyo. One. One.
Kananda.
Hmm. Hmm. Yang nga gapo nga dagta kayo. Ha?
Hmm, kinulam po.
Apay nga pinagkaduan nyo na eh.
Dito po kami sa Isabela.
Paralyze da gayam suna. Ajit kasi ni paralyze da ti da kanya na.
Hmm.
Yang nga gapo. Ha? Yang nga gapo. Gasam! Aprusam! Aprusam! Lak! Magkal na ka. Mm.
Ala.
Mm. Okay. Halika, Kwan. Mm. Ne, no, ano nga na daris na to eh. Natayo na.
Madina pa'y kaya tatay.
Oh. Tek, simpam suna! Simpam!
Sumimpa ka.
Oh, simpag, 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 simpag.
Simpa. Simpam.
Simpam tabagina. Simpam tabagina.
Patayin na.
Agaksam. Aprusam! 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 Aprusam!
Ay, alas niya.
Hmm, alas na.
Kumbaga yung, siya yung ano, siya yung pinag,
Dito gelatin.
Sumayat.
Puro si kapay tinangkwakin ni kabs.
siya yung pinag Ikaw ba ang nagano kay Kwan?
Naganan. Nagamon. Si Jimson, sikapay niya. Tungod lang. Sikapay niya. Sikapay niya. Niya. Mm, boy, bisa pa dito nagsilidin kung bagay mo. Mm.
Paralito ko yung Kwan.
Mm, paralyze.
Paralitiko yung gumawa.
Paralyze. So, paralyze na mo, tikay na kanya na mo. Ta paralyze ti Jikwan, di ginagarami dun.
Paralitiko yung gumawa. Ayan oh.
Oh, gasam. Nagasam! Aprusam julo na. Prusam. Prusam.
Paralitiko.
Prusam la.
Oo.
Prusam amin. Katam amin jing kabil mo. Katam jing kabil mo. Katam. Man. Mm, tiraan ka ba nang?
Kaya, sige.
Banal na kuryente na gagawin.
Healing oil. Andyan sa likuran mo. Ay, ading pakiabot mo.
Ayan na. Oh, yan.
Tit! Mm, mm, mm.
Oh, sige. Paamuyan mo ng kwan, healing oil.
Mm, kangkaasi kay
At ka.
Lasunin mo.
tuyan.
Mm.
Mm, dagtana, mukha na dati ah.
Tak, oh, wala na. Masakit yan. Oh, mabaw yan.
Hala!
Oh, hindi ka na makakahinga dyan.
Agpasikil kay tan. Ah, pumanaw kay tan. Kay nga karapat dapat. Mm, masakit data. Mm, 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 mm.
Gikis ka ta, ti sakitan.
Alas na datan, na pumudpudo mat. Pumudpudot. Banal na lati dyan ang balik. What? Ah, sige tan. Mm, mm, gasam. Gasam. Amin. Ah, Gasam. Amin. Mm, mm. Mm, lumabang ka, lumabang ka, lumabang ka, tukulot tayo, ma'am.
Lumaban.
Mm. Na, na, tukulot, tik, mm, tukutukulan. Nakarkaro ka nga maparalyze.
Hmm.
Tik, mm.
Pagalingan mo siya.
Ha, alay ngam.
Ako na. Pagaling mo sila.
Alay ngam dati, one. Alay ngam, one. One. Nasiga program. Para limang ko na.
Ilan ang nilagyan mo sa kanila, kamo?
Ha?
Tanungin mo.
Ya?
Mano tinikan na to, eh. Kanyada nga pamilya.
Mano, tinikan nyo tayo. Mano. Taman di ma, agukrab.
Ito dom ko na.
Ay, tudom, tudom.
Tudom.
Sino tinikam?
Kaya nga alis.
Sino, sino, sino tinikam? Tudom! Nato nga to ima. Tik, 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 taas. Taas ito dom. No, sino pa tinikam? Kanya da. Baka inikam pa ni Mamang da. Sige. Sige, tudom. Mano! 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 Ano, lima.
Hmm, tapno di ka nga maka di ka makapagnam nakarkaron. Mm.
Kursunada niya yan, papapangitin niya oh, napuputihan kasi siya, Gan- nagagandahan.
Ah. Ah, mm, what? Mm, kuryente tek. Mm.
Nagagandahan siya eh.
Kuryente kan daman kuryente ti ti mm. Dapat karga na di na na inikanda. O di gina gargara mm. Mm. Inikam pa di na nakasaan mo pa nakabil mo na. Nagasan dati ah. One. One, tungod lang.
Pag-awam ko na.
Nasan dati gerutang kan. Hmm, gerutang kan. Hmm. Hmm, katam.
Paapros kan. Baka kan nakata, baka sunod tinangtod kanya mo. May sanga nang tad kanya.
Easy.
Ang bagin daw. Oh.
Hmm, pumano kay taduwa di may sa.
Wala na.
May sapay.
Hmm.
Tik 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 nasakit na tagiriyag kan.
Wala, sakit, sakit, pilipit, sakit.
Agiriyag kan toy. Nasa pilipit, sakit.
Yan, yan.
Hmm, nagiriyag ka ti sakinan.
Kuryente aray. Oh, sakit.
Ah.
Wala. Mm. Masakit na masakit yan.
Ah, mm, pinagduwan yun.
Ah.
Pinagduwan yun. Pinagduwan yun.
Nagagandahan sila sa kanya.
Mm.
Kaya kung minsan nangangati siya.
Mm, pinagdi lang biro. Pero kita di gagagatilyo. Mm, dati traidor di alog lugar is. Nasa nyo? Nasa nyo ah? Oh. Mm.
Paapros ka kanya nan eh.
Nanagan
Paapros ma.
Melody.
Paapros mo suna.
Baka isuna pa ito.
Rusam datoy. Talikod ka di ulong. Rusam! Katam yung gabyo. Katam! Mm. Katam! Katam! Ikatam!
Ay, siya yung isa.
Ikatam! Katam!
Nagbigay, oh.
Mm, ya. Katam bay! Ikatam! Ikatam! Sige, tanggalin mo.
Talagang ay, pungot na pa ah.
Sayot sa gusto mo yan.
Pungpungot na mo.
Tatanggalin mo.
Hmm.
Pinanagarudong isuna pa rin yun. Oh, katam, ikatam. Mm, May pagkatay mamitan no, di mo katan. May ka mo yata imam no di mo katan. Oh, di na pangking ka.
Hmm.
<laughs> Napangkanya na. Ah, ah, napangkin niya na. Ala. Ala.
Tatum.
Mm. Oh, pababagayan ting kabil na ni.
Diyan ti puso na.
Saksakit ti likod na.
Diyan. Diyan ti puso na.
Mm, oh. Ni, amag man ni.
May kanan.
Alis kayo dyan, alis kayo dyan.
May katam.
Kapang kanyan sana.
Mm, nagtuyan, di mas surong tiyak malistan. Mm.
Sumimpa!
Tik, garating ko na.
Ay, inikan na pa yan, ti. Mabagbagi na ni.
What?
La, yan ti mabagbagi na.
Ipakwam, ipa-approach mo.
Hmm.
Inikan na kano.
Hmm.
Kato na.
Oh, nagdati ko na sakit Hmm, di ka.
La, sige. Ito na yan, ti pusong. Tinangikabilan na.
Sumarag po ko. Diba na Naganan?
Ah, Melody.
Melody.
May mga namayata.
Melody Ligmay Boychan.
Oy,
Gising. Kapatid. Gigising, gigising yan. Mahal.
Melody, Ligmay, Porchana, Gising.
Mo apa yan ano?
Pigpigerger ka, glamin ka.
Palaban.
Apa yan?
Aguray ka.
Ala.
Kanyam, sobra.
Pasi mo kabsat ko. Ta isarwa na jay. Nandito na eh. Ah, makasarwan ka tiya.
Kita man, adu, kada kanya.
What? Datan. What? Labas. Hmm.
Laway ng mangkukulam yun, nilabas mo.
Hmm, makasarwa kay Kwamjay.
Pagka naduduwal ka,
What? Labas. Okay.
kung may parang dura, i-dura mo, ah, sitor.
Hmm. Pram, no, dati kaslakatay.
Dura mo yun.
Naalan, di di may isang ako matuturon. Tin- May may sa timangkulkulam.
May may sa magkulang pa anak namin yun.
Nga, di di ati nakatulo isuna. Ni brother Jack ni sister, tagagat.
Kaya
Kunana ni, kabagyan. Right, kabagyan na. Lot kabagyan. Bagyan nila kayo. Makasarwa ka. Ada, ano, bakit? Agsakit tete? Dati, nga agsakit.
Hmm.
Hmm.
Sugar bela na.
Hmm, dito.
Sanak nakakakto.
Yung paralyze sunan.
So, paralyze ang daka pakita da nga talaga.
Paralyze, di paralyze na kamuta. Nak, mas di ka tatay nagpa-paralyze nga rudo.
Kas kas Jemon ni, je imam.
Ayan po, kaya magdasal po tayo ng
Uri mo na pungutan sunan.
Kita amati baybog.
may sa langit, kaya mangliwanag sa kalangitan para hindi po
Talaga nakakastoy ka no.
Apo na
tayo
Paralyze da ka.
pungutin.
makulam.
Bayaw ko.
Mga sitor.
Palain da ka kanon.
Sino?